Hi guys! Ito nga po pala yung ano namin dito, view sa likod ng bahay po namin po. Ayan po, meron po tayong ano dito, sapa. Dito po kami nagtatambay kapag ano, yung sobrang init ng panahon. Ayan, andyan yun yung mga makukulit. Hello to Kuya Maymay! Hello, Kuya Maymay! Ayan, oh, ayan na sila. Ayan na yung ano ko, mag-ama ko. Si Kuya Maymay naman nag ano, yung literal na nag, ano, nag, sa Tagalog, unsay nag ano?
Nagsisibak.
Ake, nagsisibak ng kahoy, sorry po. <laughs>
Nagsisibak ng chicks yan. Five
Nagsisibak ng chick, sabi ng asawa ko. Ayan, ito po yung view niya dito sa likod ng bahay. Ayan, makikita mo yung bundok at mga mga sapa dyan. Ayan. Nauso kasi yung tambayan ng ano eh, yung magandang tambayan daw ng ano eh, yung sa San Roque. Hello nga po, shout out po pala doon. Kasi sobrang ganda din doon eh. Pero para sa akin, ma mas maganda tong dito. Kasi ano yun eh, mas malawak yung paligid. Mas malawak yung paligid. Tapos ang ganda na ano. Ikutin natin guys ha. Iikutin natin to. Dito nyo makikita yung ano. Dahan-dahan na natin ikot. Dito, meron ditong ano, volleyball, volleyballan dati. May volleyballan dito dati. Ganyan din ang view dito sa ano. Ito. Yan yung view dito. It, dyan, merong maraming mangga. Merong maraming mangga dyan. Ito na yung view niya guys. Yan. Okay, andyan si Chris Valiente. Hello, Ate Crisabel.
Kami ang view.
Sorry, sorry.
Ayan, yan, yan yung view ni, niya guys. Yan, dyan. Dyan kami tumatambay. Dyan kami sa ano, sa ilalim ng mangga.
Sa mga katambay.
Dyan kami nag, ano, nag-snack.
Diyan kami gumagawa ng baby.
Dito, do, doon kayo. Ano ko upuan? Yan, ito yung um, tambayan namin guys.
Ay, kalbo!
Dito kami nagtatambay.
Hoy!
Diyan sa ilalim ng mangga. Diyan. Dito lang yan sa likod ng bahay namin. Yung ano dyan, may bahay kayo nakikita dyan. Katabi yan bahay namin. Dito, ikot tayo dito. Ikot tayo sa kabila. Ito yung ano namin. Nice view talaga dito guys. Ayan. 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 Nakita. Nakikita ko na.
Kailang ha. Ano lang natin yung ano dito. Yan, bahay namin yan. Yan, bahay namin yan. Dito yung ano. Tsaka ito dito sa kabila naman. Merong sa kabila. Ano to?
Diri diri do.
Mga kapitbahay namin dito. Ayan. Wak! Shout out! <laughs> Hi! <laughs> Hi sa vlog! Yan, mga kapit namin. Kap Shout out! <laughs> Ayan, dyan. Hello, baby Chris! Hello! Ayan, andito naman si ano, Chris Valiente at yung mga anak namin.
Wa ni mo yan.
Kumakain siya na. <laughs> Hoy, nagunsa man mo na! <laughs>
Kuan.
Hoy, nagunsa man mo na!
Panit mi og
Nag-ano po sila ng mangga, guys.
diri mo diri diri.
Nabisi po sila, nag-ano po yan ng mangga. <laughs> Nga, mga kulit. Ito yung view namin dito.
Kuya.
Sali ako sa vlog.
Ni Mark.
Hi! Hi, guys!
Mangga. Manggang hilaw.
Mm.
Ay ay ni si Kalbo. Ay nimo kalbuha ka.
Guys, ang sarap ng mangga. Mm.
Kalbo toy. Ah, ambot sa imo.
Yan yung tinatawag na P L D T, guys.
Uy, oh, kalbo manok.
Yan. P L D T yan. Yan, P L D T yan. Zoom nga natin. Ganda kasi yung view dito eh. Yon. Yan yung P L D T. At ito yung pinagmamalaki naming
Malaki
tambayan namin, guys. Ito yung pinagmamalaki talaga naming tambayan namin magpamilya.
malaki ng
Dito kami nagtatambay talaga.
ay.
Dito talaga kami nagtatambay, guys. Ito talaga yung ano, ito talaga yung place na pinagtatambayan talaga namin ng asawa at mga anak ko. Meron ding ano, pumupunta dito na ano, mga nag-ano, nagpipiknik dyan. Dyan sila nagpipiknik. Yan no, dito lang yung matata-, matatagpuan sa San, uh, Purok Uno, San Pablo Sison, Surigao del Norte.
Yan. Wala pa ng siyan kaysa kining akong kuwan sa imo siyan.
Visit na kayo guys kung gusto nyo magpiknik-piknik dito. Maganda dito.
Puro na.
Hi!
Ay, kami na. Dakpan, dakpan si Banban. Dakpan si Banban. Ah, ikaw na iyo. Ah, na si Mama sa si ate. Si ate, papadakop ni. Padakop ni. Na, tapulan.
Ay, napa na yun. Nakatubos. Dali ban. Dali. Bala ka kaon. Dali mo.
Ang ganda ng ano. Ano yung sunset. Meron tayong sunset dito. May pa-sunset dyan. Ayan. Kikita mo talaga yung sunset dito, guys.